Hi guys! Today's video, nandito po ako ngayon sa Pareko Lomi, Batangas. Yan, matatagpuan po dito sa Mariveles, Bataan. Ayan, dito po yung matatagpuan po sa bandang simbahan ng Katoliko. Ayan. Samahan niyo po akong pasukin ng Lomi Batangas ng Mariveles. Isa sa pinagkakaguluhan at pinipilahan ng ating madlang people. Ayan. Ito po yung pwesto nila sa labas, guys. Ayan. Tara po, pasukin po natin ang kanilang pwesto, kanilang lomihan. Ayan. Ito po ang ating mga customer. Ayan, mga sold customer ng Lomi Batangas. Ayan. Ito po yung pwesto nila dito sa loob, guys. Ayan. Ayan. Shout out kay Kuya na kumakain. Ayan. Ito po pala yung mga ano nila, mga menu. Ayan. Regular for 40 pesos, special for 60, and jumbo for 90 pesos. Ayan. Ayan, hello po kay Kuya. Pwede po pa-order, Kuya? For special lang, for take out. Ayan, umorder po ako guys ng lomi. Ayan. Matagal na po akong kumakain dito guys. Minsan napasyal po ako dito. Ay, sorry po. Ayan. Ayan, may tindahan po silang. Anong tawag dito, sir? Kunchinta? Puto kunchinta. Magkano po ito? 35 pesos. Ayan. May tinda rin po lang puto kunchinta. Matagal na po kayo nag-ano dito, sir? Matagal na rin kayo nag-ano dito. Matagal. Ayan guys, pag ano, napadaan ako dito, dito po ako pumupunta para kumain. Kaya napakasarap po ng kanilang Lomi Batangas. Kaya guys, punta na po kayo dito. Ayan, matatagpuan po yan dito sa likod ng simbahan ng Katoliko dito po sa Mariveles, Bataan. Ayan. Hintay ko lang po yung aking in-order. Ayan, tinake out ko na po siya. So, sa bahay ko na po siya kakainin, no? Ayan. Dahil sa kaka-out ko po sa trabaho, yan, naisipan ko pong kumain ng lomi. Ayan, ito na po yung in-order ko. Ayan, ang lomi. Ayan, ang kanilang lomi. Ayan, napakasarap po ito guys. Hindi po kayo magsisisi. Kaya pumunta na po kayo dito sa Pareko Lomi Batangas. Ayan, sir, salamat po ng marami. Ayan, God bless po. Ayan guys, pauwi na po ako. Ayan, lomi. Yummy, yummy.
Yes. Ganito na lang po ang aking video. Yan, ingat po ang lahat. God bless.